Sa Aklat ng Mga Gawa ng Mga Apostol, 2:38 hanggang 39, ay ipinahayag po ng mga apostol ang magaganap na pagtawag sa mga taga-malayo na kasama ring pinangakuan na tatanggap ng Espiritu Santo. Sinasampalatayanan po ng Iglesia ni Kristong naglilingkod sa inyo sa palatuntunang ito na ang mga katotohanan ito'y natupad sa pagkasangkapan ng Diyos kay kapatid na Felix Y. Manalo nang kanyang ipangaral ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, isang bansa na nasa malayong silangan. Nagsimula ang gawain ito noong Hulyo 27, 1914, kaalinsabay po ng unang digmaang pambuong daigdig.
Ang mga aral na itinuro ni kapatid na Felix Manalo ay ang mga aral na itinuro ng Panginoong Hesukristo at ng mga apostol sa Iglesia noong unang siglo.